Ito yung sa daan, sa tabing kubo. Ayan o, nagpuro putat yung binomba mo ng January noon, oh. Ayan, yung magkatapat na yan, oh. Ito yung binomba mo ng January. May butlig naman.
Yung mga naging bulaklak, oh. Ito bunso yung ano, yung parang Christmas tree. May mga natira namang mga butil, oh. Putat. Oh. Ayan bunso yung puno ng ano, ng yung parang Christmas tree. Maraming butil siyang natira. Awa ng Diyos, pag-aanihin pa rin tayo ni Lord. Kahit yung mga natirang butil na yan ay mabuo. Oops, ala. Yung bunso, may natira naman mga butil dito. Huwag lang malalaglag to't buo. Pag napagsama-sama, marami din.
Ay, nagbitak na ata. Ito yung matandang sili. Oh. Buhay na buhay pa. Pinatabaan ko siya. Ayan oh, may mga butil na mga tira oh. Tingin ko parang nag-improve na. Yung mga natira oh, parang lumaki na. Beben, may natira namang mga butil eh, ano? Ano?
Ito, paano po?
May natira na yan eh, pag...
Nahukay ko pa daw na yan.
Ha?
Nahukay ko pa ibang patabang inano nyo.
Eh, ikukuhan mo, iiba mo ng pwesto. Kasi ngayon pa lang natubigan ng maganda yan eh. Ngayon pa lang malulusaw yan.
Eh, ba't yung papataba na kayo?
Eh, sabi nung mama mo. Yun, doon sa anak ina, naabot ng tubig, doon mo huhukayan. Kasi pag di naabot ng tubig, ala rin. Di pa ako nagsasaing eh. Hindi pa rin ako nakakaluto riyan. So, madami din bunso, oh. Yung nabuo yan, oh.
Ayun, may isang malaki doon. Dito, pakadaing bulaklak, halos iilan yung natira, oh. Ayan, ganyan na sana mga kalalaki, eh, oh. Kung nagsituloy, eh, ganyan na sana, eh, oh. Ito yung mga unang bunga, eh. Unang bulaklak, eh. Madalang ang nagtuloy.